Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Mayroon tayong customer na mag-up ang kukuni, madam, mga kalugit. O, tingnan nyo. Tagaasa mo, dam? Tagapitin nyo. Dadula ko na galugit-lugit. Ang tawang. So, mga kalugit, sobrang maga ang kukuni, mga kalugit. O, lagyan natin magic sarap. Para perfect. So, ay mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin, Ladrido, Saloon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decomes, Mintal, Davao City. Shaget lang, madam, ha, kung sakit relax lang. Hayo hila ah. Hayo hila ah. Mm, dugo dahin siya okay. Nanamanggot ang laman niya diri ang Naglubong na siya. magdugo gid siya mga kalugit kay nigawas ng iyang unod ba tapos ang iyang kuko grabe ka dikit Jude. Hmm. Hmm. napilasan jud di ay siya oh gikat mo ni wala ah gikat na ko pero bilang ang panit gikatan mo ang panit ngano katan mani nimo pero magdugo siya ba kay mamulmol mo gud siya hindi ang ah. ang kukutan na na ang ano Wala hmm. no, may langgon na kay kung akong dak kan siya nang tawagi mo oh amo na siya nagdugo di ay oh Ano na, muna siya nagsakit di ay um. Oh. Ano na, um. Ay, yung oh, Ay, wipes dahi. Wipes? Uh -uh. Ay, ibalot ha. Para yung magsungaw siya, para mag ano. Bita dahi okay siya. Buksi dahi

Ay, sige, lugit-lugit. Sakit pa. Mm. Ha? Panit, manggut ang gikat mo. Yan na siya nagdugo. Wala na siya. Ay, lo, iba kaso kaya bintad ay mas okay pa kuto di eh, hampak mo. masabot botak na ano, na imo bulong ing eh, nanta ako nsa bulong. lagyan mo ng magic syrup para oh, perfect. magic syrup with normal. madao din yun sa dogit. kung magugulgit dogit. kaya hindi man madao tuh hindi mo ano. Practice na man ni krista. <laughs> <laughs> so hindi na natin magic sarap mga kalugit para lumambot at maging okay siya. Wala na. Oh. Ari ang sakit no. Mm. Kay no. agi naman good ni gipilasan man good nimo. Oh, Ari o oh, ang kuko oh, nga nagbulo bulo, baon o. Oh. Tani wala mo lang siya gipanitan kay mm. Mayo eh, samtang buhita. Kadalasan ga ka pa logit diri sila man ga opera lang ka gulingon te, unti na magagyapon ko nila. So mga kalugit tingnan niyo okay na siya. Ari ang agi niya lang ni sakit kay gi may sugat magood siya. Okay na siya dam. So mga kalugit ayan perfect okay na ang ni madam na tanggal na tong mga um, mga ugat-ugat sa imuranas ni iay mo sa so, mga kalugit, kailangan mag-appointment kayo. Kailangan ituloy niyo ha. Ang iba dirag appointment, why kamo gatuman sa inyong oras? Sayang akun nga ano. Before mag-appointment, mag-send kamo anay Gcash, mag ano kamo anay. Before, before kamo mag-appointment, para sigurado, mag-down payment anay kamo. Kaya sayang ang oras. Kay kung hindi ko matuloy, makwets ang bayad. Magdown ka mo. Sige mga point, hindi ko matuloy. Sayang sayang ramo ka oras niyo Oras ko po. Tamayo ba sa akaro hantod ugma ah? Ha? Kung pwede isa ka tuig ayo pagligo. Chay <laughs> lang. So mga kaloge, thank you so much. Nilagyan na natin ng magic sarap. Thank you.